At pagkatapos niyan ay pipirmahan mo yan bago yan maging batas. Dahil ang pirma mo ang magbibigay dyan ng bisa. Kung wala ka pirma dyan, hindi batas yan, hindi pwedeng gamitin ang pera. Ibig sabihin, bago mo pirmahan yan, dapat binasa mo yan ulit. Kasi kailangan mo tingnan kung yung budget mo na sinubmit ay yun ang lumabas at pinapapirmahan sa iyo. Pumirma siya ng budget na may mga blank. Hindi pwede yun. Anong tawag nun? Ang tawag doon ay culpable violation of the Constitution. Ano sa Tagalog yon?
Paglabag sa saligang batas.
Yun!
Reaction by PH.
Ayan po, magandang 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 araw mga ka-reaction. Bye! Ako po si Reaction Bye. So ito po, eh, sabay-sabay po natin panoorin at sabay-sabay po natin i-comment sa comment section, no? Ito po, sabay-sabay din po natin i-reactionan, no? So yung hindi pa po pala naka-subscribe sa ating channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-share, no, sa ating munting channel. So lahat po ng subscriber natin, maraming maraming salamat. Ayan, sana po huwag po kayong tumigil na manood sa ating mga bagong uploads, no, na nangyayari dito sa ating bansang Pilipinas. Ayan po. So ito po ang kaganapan nito. Ito po ay nangyari dito sa Japan mismo, no? So ang rally po ito ay pinangunahan po ng ating butihing Vice President Sara Duterte kasama si Senator Robin Padilla at sina Attorney Vic Rodriguez. At maraming maraming salamat po sa lahat ng dumalo sa rally, no? Sa mga 100,000 mahigit na dumalo sa ating rally ngayon sa Japan. So itong video ito ay halos sa speech po ni VP Sara na halos buong Pilipinas bumaha. Ayan, bumaha po, no? At naglabasan ng mga buhaya. <laughs> Ay, nako. So mga buhaya na ang lumalabas, imbes na palaka at mga daga ang lalabas, eh, buhaya? Ha? Ayan, mga kareaksyon. Ano lang po yun, no? Isang patutsada. Yan. So, eto po, dito po natin malalaman sa speech ni VP Sara ang katotohanan, no, tungkol sa insertion na matagal na po niyang sinasabi. Alam niyo naman po yan na matagal ding sinasabi ni VP Sara sa kanyang mga video o mga kumukuha ng ewan ko po, no, bakit po si ating presidente, ba't ayaw niya pong pakinggan ang ating vice presidente? Ayan. Ewan ko nga po, dahil ba mga may hawak sa budget ay ang kanyang pinsan na si Martin Romualdez at sa kanyang kaibigan ni si Zaldy Co, no? At ngayon po sa kasalukuyan ay meron pong investigasyon na talagang lumalabas na merong kinalaman si Zaldy Co at Martin Romualdez sa mga anomalya, lalo na sa mga flood control, no? Yan po. So dito pala gusto nilang kontrolin si VP Sara sa mga budget ng DepEd, no? Para sa mga eskwelahan, kagaya ng pagpapagawa. Siyempre, eh, alam niyo naman, ang eskwelahan, hindi lang para sa DepEd talaga, hindi naman sa iba. Diba? <laughs> Ayan. So, kagaya ng pagpapagawa sa mga building at mga kailangang materials, no, na kailangan sa eskwelahan. So, dito natin malalaman na kung paano sinalo ni VP Sara, no, ang lahat po ng mga akusasyon, which hindi naman dapat. Ayan. Kung sanang maayos ang budget, yung hinihingi niya po, alam ko po, 5 billion ang budget ng DepEd, eh, sa interview niya po, eh, ang gusto mong ng mga ni Zaldy Co at si Martin Romualdez siya na sabi nila, eh, gagawin ng 15 billion. So, hindi po pumayag ang ating Vice Presidente dyan po sa kanyang video, no? So, yun po. Eh, kung sana maayos ang budget at pumayag naman sa kagustuhan na propose ni VP Sara para sa school, kung pumayag po, halimbawa, kung pumayag sila sa budget na 5 billion, eh sana wala nang magiging problema, no?
Ayun. At kung pumayag naman po si VP Sara sa kagustuhan ni Zaldy Co, ayan, at kay Martin, ay wala din magiging problema ba? Yan ang tanong. Di ba? So, hindi ba magkakaproblema ang ating bansang Pilipinas? Palagay ko, hindi naman. Kaya lang, sacrifice lang po si VP Sara ang nakataya sa kanyang pangalan. Eh, paano po kung siyang binaligtaran? Di ba? Kung binaligtaran siya, kagaya no, oh, tingnan mo, ang propose mo 5 billion, ba't ginawa mo 15 billion? Pwede po siyang baligtarin nung gano'n. Kasi wala naman po kasing nakakaalam na gano'n. Hindi po natin alam sinong nakakaalam pag pinirmahan na ni VP Sara yan. Kaya hindi niya po pinirmahan, mas maigi na po yun kasi mas okay lang labanan niya ang impeachment kung wala naman katotohanan talaga. Eh, ang mahirap yung pipirma ka ng 5 billion o 15 billion, ang mahirap pag binaligtaran siya, siya maiipit, di ba? So tama po ang desisyon ni VP Sara. So yan po, dahil po dyan sa ano, sa bahalang at nakita natin lahat ng problema ng Pilipinas. So ang Diyos hindi po natutulog, di ba? So yan. So eto po, eh, sabay-sabay na po natin ipasok at panoorin itong video ito, no? Duterte! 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 Oh. Ha?
Tandaan niyo ang pagkakataon na ito na kung saan tayo ay nandito sa bulwagan para magkaisa, para kay Tatay Digong!
Digong! So yan po, no? Sabay-sabay silang nagsisigawan. Duterte! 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 Ayan. So talagang hindi po makakalimutan ng mga taong bayan kung paano po ang sakripisyo ni Tatay Digong sa kanyang bayang Pilipinas, no?
Congress, sa House of Representatives. Dadaan sa kanila yan, Senate at House. At pagkatapos niyan ay pipirmahan mo yan bago yan maging batas. Dahil ang pirma mo ang magbibigay dyan ng bisa. Kung wala ka pirma dyan, hindi batas yan, hindi pwedeng gamitin ang pera. Ibig sabihin, bago mo pirmahan yan, dapat binasa mo yan ulit.
Kasi kailangan mo tingnan kung yung budget mo na sinubmit ay yun ang lumabas at pinapapirmahan sa iyo. Pumirma siya ng budget na may mga blank. Hindi pwede yun. Anong tawag nun? Ang tawag doon ay culpable violation of the Constitution. Ano sa Tagalog yun?
Paglabag sa saligang batas.
Yun!
Kung maalala ninyo, ay nag-resign ako sa Department of Education noong 2023. 4. July 2024, nag-resign ako sa Department of Education. Ano yung isang rason sa sinabi ko? Ang sinabi ko doon, wala namang ibang nagdidesisyon sa budget eh.
Budget.
Si Martin Romualdez lang at si Zaldy Co. Diba? Nung nagsalita ako ng ganon, hindi sila sumagot. Hindi nila dininay. Ang sinabi lang ni Zaldy Co, ano? Shiminet, shiminet siya dyan.
Shiminet. Shiminet! Shiminet!
Ngayon, shiminet ka, hindi ka makauwi ng Pilipinas dahil lilitsunin ka dito.
Ah.
Ko. Bayan ay, nakikita ninyo, di ba? Sumabog na, pumutok na, sumabog na ang 2025 budget. Kung maalala ninyo, July 2024 ako nag-resign. July 2024. Dahil yan din yung simula ng budget. Noong 2023, sinabi ko sa inyo, noong 2022, nagka-problema na kami.
Ito po, no, yung noon pa po pinag-uusapan na natin ang budget 2025 anomaly. Di ba po parang biglang tumigil yung investigasyon dyan? Ang dami pong nag-file ng petition laban dyan sa budget 2025. So alam naman po nila na merong mga anomalya. Kasi po, imbes na po, ang tawag doon, i-veto ang budget na yan, hindi po vinito ng ating presidente, pinagpatuloy pa rin, no? So yun po, kasi nagkahalalan nga po ng 2025, so sa ano po, sa yung midterm election. So yung iba po pera dyan ginamit ng budget 2025, eh pinamigay po sa mga, alam niyo na po, Pambili ng boto yun. Ay, sakap, di ba? Pero, ewan ko kung magkano po yun, pero yung ibang mga talagang mamamayan, hindi naman po nakakakuha ng mga ganong AX, AKAP, no? Tsaka kung makakakuha ka man lang, eh, imbes na 10,000 yun, minsan ang bibigay lang sa'yo, 3,000, 4,000, kung hindi ka magko-complain, ganun po yun. Marami pong ganun na sitwasyon sa ating mga mamamayan na nakakuha doon. So, yun ay malaking problema, no? Tapos po, eh, ito, talagang ang sa taas po, ang mismo nagbigay na ng daan para siguro matigil na ang korupsyon sa ating bansang Pilipinas. Mismo nagpaulan siya ng maraming maraming tubig para makita lahat ng mga flood control. Kung hindi po umulan yan, tandaan nyo, wala na po yung problema ng flood control. Pati po budget 2025, wala na po yan. So, salamat po, no, sa ating Diyos. Siya mismo ang nagbigay ng solusyon para masolusyonan ang ating problema sa ating bayan. So talagang mahal niya po ang mga taong bayan dito sa Pilipinas. So yan po. Kaya po yan, nagkabaha. At doon po nakita lahat ng mga anomalya. So dyan, maraming namatay po dahil dyan sa flood control na yan. Na mga iba, ghost project. Yung iba, anong tawag doon? Substandard naman po. Kaya ganun.
Sa DepEd budget. Dahil gusto nga nila kunin yung school building fund. Billion-billion kasi yan. Nung first year, hindi nila nakuha. Kasi nagawa namin ng paraan. Sinabi namin, may department order kami. Kung ang congressman gusto na ng school building, kailangan masunod niya yung mga requirements. Hindi ito pwede na sinabi ng congressman, ibibigay ang pera. Nung susunod na taon, nakaisip na sila, aba, unahan natin si Inday Sara. Paghati-hatian natin ang school building, nakakuha ka wala.
Ayan po ha, pakinggan niyo pong maigi ha.
Buti wala. Oh, paghati-hatian natin ang school building program. Ilista natin kung anong mga distrito i-attach natin sa budget ng DepEd. Pagdating namin sa Senado, tinanong kami ng mga Senador, sa inyo ba yung listahan? Sabi namin hindi. So umasa kami na pagdating sa BICAM ay maaayos yung budget ng DepEd. Pero walang nangyari. Nandun pa rin ang listahan. Doon ko lang nalaman na walang BICAM na nangyari. Sila-sila na lang yung naglilista ng project. Sila-sila na lang din yung nag-approve ng project. July 2024, nandun na ako sa punto na inaatake ako ni Liza Marcos. Nagpa-interview siya. Naatake niya. Sorry. Ma'am, mas maganda naman ang mga penguin kaysa sa kanya. Oo, ma'am. Parang nainsulto ang penguin. Sabi ng penguin, bakit ako? Bakit ako tapos tumingin ang penguin sa salamin? Hindi eh. Hindi talaga. Mas pangit siya. In fairness ha, magaganda ang mga penguin. Ang cute nila, no? Alam niyo yung mga penguin, meron akong nakita. Kaso hindi ko alam kung AI yon. Yung penguin naglalakad. Tapos, may oras ba? Penguin naglalakad. Tapos nasundan niya yung tao. Tapos nagsunod lang siya sa tao. Kung hindi tumabi yung tao, hindi din naglakad yung penguin. So, saan ako, ma'am? Ikaw kasi. Huwag mo ako lituhin. Pag nilito mo ako, tatagal tayo dito. Tatagal ang picture nila, sinasabotahin mo yung kasama mo sa likod. Oh, yan. Asa na? Oh, so, nagpa-interview siya, di ba? Sinasabi niya, she crossed the line. Underground, tinitira na nila ako. Ito na, 2024, budget na. Sabi sa akin, pirmahan mo yung budget ng DepEd. Sabi ko, ano bang mangyayari? Tulad ba ng last year? Kasi masakit talaga sa loob ko yung nangyari last year, ha? Sabi ko, bawal yun. Pero tinuloy-tuloy para lang hindi maaberya ang budget ng DepEd. Sabi, oo, ganun pa rin. Kukunin daw nila lahat ng school building program. Sabi ko, ayoko na. Sabi ko, ito lang yung ibibigay ko dyan eh, yung pirma ko. Mahalaga yung pirma ko sa akin. Hindi ko kaya. Sabi nung kasama ko, sabi niya, alam mo, tutuloy nila yung impeachment pag umalis ka dyan. Kasi yan lang yung nag-hold sa atake nila sa'yo.
Yung nasa kabinete ka. Sabi ko, okay lang, harapin ko yung impeachment na yan, kung ano man yan. Sabi ko, pero hindi ko ibibigay sa kanila yung pirma ko. So, sumabog na ang 2025 budget. Pagsabog ng 2025 budget, yun ang sabi ni Dr. Richard Mata. Yung divine intervention. Sabi ko talaga sa Diyos, thank you Lord, pinaresign mo ako. Kasi kung hindi, nandun din ang pirma ko at alam ko na paghahati-hatian lang yon ng mga bakit ang magnanakaw, tinatawag na buaya? Ah, kasi buaya. Sugat, sugat. Oh, yung pala yun. Sabi ng buaya, ang ganda-ganda ko, ang pangit nila. Hindi ako papayag. Nakamukha ko si Zaldy Co. Oh! Noong pinapahirapan nila aming opisina, kasi nag-fishing expedition sila ng ebidensya para may kaso kuno sila, kinulong-kulong nila yung mga kasama namin sa detention unit ng House of Representatives. Ngayon, anong nangyari kay Zaldy Co? Nandun sa Amerika, kumakain ng American burger.
Yun.
Sabi ko nga, nagawa nila na sumali sa kidnapping sa Turkey ng mga batang Pilipino. Nagawa nila na kidnapin si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi nila magawang kunin at kidnapin si Zaldy Co pabalik ng Pilipinas. Ano lang nagawa nila? I-cancel ang travel authority. Hanggang dun lang. Tama ba yun? Bilyon-bilyon ang kailangan ko sagutin, tapos ang gagawin mo lang i-cancel ang travel authority. Diba? Napakadali nun. I-cancel mo. Hindi aalis akong congressman. Nandito pa rin ako. Oo. Sabi niya kanina, ibalik ang pera ng PhilHealth. So ngayon, inaamin mo na na Tapos hindi lang yon. Ay, hindi ko alam kung nabanggit ni Attorney Vic Rodriguez, kukunin daw nila sa savings. Paano ka nagkaroon ng savings na wala ka pang declaration ng savings? Eh wala, kulang ka nga eh, deficit ka nga eh. Paano ka nagkaroon ng savings? Non-stop ang pambubudol at sobrang kapal ng mukha na parang hindi na nahihiya na binubudol yung mga Pilipino. Pahiram ako ng cellphone ko.
So yun po, napakinggan po natin ang speech po ni ang ating VP Sara. Pero ang tanong po, yung 60 billion sa PhilHealth, di ba ang pinapabalik 85 billion? Ba't naging 60 billion lang? Yun ang tanong. Malaking malaking tanong. Bakit 60 billion lang ang binabalik samantalang ang kinuha 85 billion? Nasaan yung 25 billion? Yan ang sa malaking malaking tanong. So yun po, dito po, i-comment nyo na lang po yung mga sagot nyo dyan sa kulang na 25 billion. Ha? So maraming maraming salamat po yung hindi pa pala naka-subscribe. Ayan, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. So ito po, maraming maraming salamat po. Maraming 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 salamat din po sa lahat ng subscriber natin.